Papakita ko naman sa iyo kung paano mo ima-market ang J C and Siomai King dropshipping business mo gamit lang ang cellphone at ang social media mo. Instead na nag-scroll-scroll ka lang dyan sa cellphone mo, gamitin mo yan para makapag-provide ng income para sa'yo. Post mo yung mga products mo dito sa iyong social media accounts kasama ng website na ibinigay sa iyo ng company katulad niyan. Okay? Ang picture tsaka caption, hindi mo na problema dahil provided na ni company yan. Once clinic nila yung website mo niyan, mapupunta sila directly sa iyong shop link. And then, naka-personalize sa'yo yan, katulad yan, nakapangalan sa'yo ang shop link na yan. So, once you become a franchisee, magkakaroon ka ng sarili mong shop link. At makikita nila dyan lahat ng mga products na binebenta mo. Okay, so kapag nagpagawa ka ng sarili mong shop link o website, nagkakahalaga yan ng fifty to one hundred thousand. But once you become a franchisee, ibibigay sa'yo ng libre ng company ang website na yan. Actually, dalawa yan, isa sa Siomai King at isa sa J C. Ito yung pwede mong kitain sa mga Siomai King products. Like example, nakabenta ka sa isang araw ng three thousand pesos. And then, i-times mo yan sa twenty percent, meron kang six hundred profit. I-times mo yan sa thirty days, meron kang eighteen thousand monthly. Okay? At hindi lang yan dahil meron ka pang website also sa J C. So, dalawa po yan, isa sa J C at isa sa Siomai King. You can message me if you want to know more about J C and Siomai King dropshipping business.